So, magandang umaga po sir, no?
Yes po.
Maari ko po bang malaman kung ano po yung pangalan nyo?
Ako po si Doc Manases Dumaguit.
Kung Wow, saan po kayo nakatira, sir?
Dito sa Tagum City.
Opo. So, maaari niyo po bang ikwento sa akin yung naging karanasan niyo sa pag opo sa Truso?
Truso. Okay, yung
Pagiging distributor.
karanasan ko diyan ay sa nag-open ako sa aking Facebook, nakita ko yung Truso. So, mayroong mga linagay doon kung paano gagamitin o ano ang benepisyo ng Truso. That's why I buy, I order. First is 5 only boxes. <laughs> Yeah.
Parang try lang kayo ng 5 beses.
Nagtry lang ako ng 5 boxes only. In the first time.
So yun.
But when I try it, I am not the one who use it, but my client, my patient.
Yeah.
When the patient try this product, they told him that it's very good.
<laughs> Yes.
And their acid reflux was gone. They can sleep very well.
Yeah.
And also pain in the headache is already gone. And also the one, what we call that, ulcer.
Yeah.
They can cure also ulcer.
So marami po palang natutulungan talaga itong si Truso.
Maraming natulungan dito sa Truso.
So yun po yung dahilan kung paano nyo nakilala si Truso.
Yes, yung dahilan po.
Okay po. Ano po ba yung, or gaano po ba naging katagal yung masasabi nyo naging effective yung Truso?
Ay, sa isang linggo yan, isang linggo lang
Base po yun sa feedback sa inyo ng customer.
sa feedback sa ng pasyente.
Okay po.
Isang linggo at mayroon ng malaking kaibahan.
Yun. So sir, pwede niyo po bang ikumpara yung Truso sa ibang gamot, sa antibiotics na gamot?
Iba-ibang. So far, hindi pa namin natestingan <laughs> yung comparison sa antibiotic at saka Truso.
Yung mga antibiotics.
Pero yung ibang nagamit ng Truso ay iniwan nila yung kuwan, yung antibiotic.
Opo.
Oh.
Parang mostly sa mga naging client.
Yes, aking pasyente.
Mas pinili nila yung
Eh, hininto nila yung kuwan, antibiotic, tapos gumagamit sila palagi ng Truso.
antibiotics. Okay. Ano po ba yung, bakit po ba nila pinili yung Truso?
Kasi maganda ang kuwan, ang resulta at kalagayan nila. Oh, nawala na yung hapdi ng kuwan, sikmura, at saka maganda ng kumakain nila, at saka magaling ng katawan.
And safe din. Nakakaramdam po ba sila ng parang safe sila nung ginagamit nila yung Truso?
Yes, oo, nakaramdam sila ng safe. At saka yung mga pasyente ko magpunta dito ay balik-balik na lang nagbumili ng Truso.
Okay.
Oh.
Oh, hindi na kailangan na ikuan pa, i-resita pa. Sabi nila, oh, bili lang ako ng Truso para sa aking sikmura.
Ah, parang direct na. Ah, direct na po pala. Ah, direct na po pala.
<laughs> Oh.
So, parang hindi na talaga siya kailangan pang i-recommend.
Eh, oh, yes, mismo nagkusang loob na bumili ng Truso.
Sila na mismo yung nagkukusa talaga na bumili ng Truso. Ah, okay po, sir. So, ano po yung maaari po ba kayong magbigay ng mga tatlong kung paano nyo mailalarawan yung Truso in a words, in 3 words?
Troso. Okay. Yung una, yung kuan kasi kuan lang, sandali gamitin.
Ah, madaling gamitin po.
Oh, madaling gamitin.
Ah, next.
Okay, number one.
No, <laughs> number 1.
<laughs> Number two is the effectivity is sure.
Ah, sure na effective.
Oh, okay. At saka, kayang-kaya sa bulsa pa.
Ah, opo. <laughs> So, <laughs> tatlo.
<laughs> Yun ang tatlo. <laughs> Yung kaya-kaya sa bulsa, madaling gamitin, at saka mayroong very good effect.
Hindi naman po sila parang nagda-doubt sa pricing?
Yung pricing nila, wala nang nagda-doubt kasi epektibo man.
Ah, pero nagkaroon po ba, sir, ng instances na parang yung customer na bumili sa inyo, inirecommend din sa ibang customer? Or sila, meron naman pong ganong case.
Meron, meron. Merong second patient na sinabihan nila, punta lang kayo doon sa Dumaguit, magbili na lang kayo ng Truso.
Ah.
<laughs> Kasi mayroong sikmura, lalo na yung mga palaging magsuka.
<laughs> Ah, opo.
Oh, palaging nagsuka.
Oh.
Uminom sila. At saka, ako din, ako naggagamit kami sa aking asawa.
Ah, gumagamit po kayo, sir? Ah, dalawa po kayong gumagamit.
Oh, gumagamit kami yung mayroon kaming problema sa sikmura.
Ano po ba yung common na nararamdaman niyo, sir?
Kasi yung acidity ay hindi maiwasan yung acidity.
Hmm.
Kung kuan malipasan kayo sa kain, magtaas.
Ah, yun po nagtitrigger yung...
Oh, magka-trigger yung acidity. That's why para dali lang ay gamit diretso ng Truso.
Ah, everyday po yan, sir? Hindi po kayo nag-skip?
Hindi na kung wala nang problema.
Ah, hindi naman po talaga continuous.
Oh, ano, pagka balik naman, inom na naman.
Ah, <laughs> ano po ba yung masasabi niyo, sir, sa mga sumasakit yung tiyan ng mga pasyente?
<laughs> Ay,
Or mas marami po ba yung pasyente na pumupunta dito na may problema sa tiyan?
marami.
Ah,
Halos-halos pasyente mayroong problema sa acid reflux.
acid reflux yung pinaka-common po.
Oo. Oh, maraming tao na mayroong acid reflux.
Ah.
Pero yung iba, hindi pa nakaalam, nagkuan sila, nag-suffer sila ng <laughs> acid reflux. So yung nakaalam na, wala nang problema.
Ano po?
<laughs>
Opo, ano po ba yung maibibigay niyo, sir, na parang advice sa mga masakit yung tiyan?
Oh, ang i-advise ko, Yung mga tao na mayroong problema sa sikmura, yung ulcer, mayroong acid reflux or gastritis, mabuting uminom kayo sa Truso.
<laughs> So,
Para sa pangalan pa lang, Truso na.
<laughs> parang strong.
<laughs> Oh, strong na.
<laughs> Strong.
Lalo na sa effectivity.
Opo, so very
That's why ako, mahirap ako mag ano, pampalataya ng mga maraming gamot, pero tinikman ko muna.
So
O, tinikman ko muna kung ano ba epektibo pa kung hindi.
parang kayo muna po yung unang nag-test bago i-recommend sa iba.
Oo, ako ang unang nag-test bago i-recommend sa iba.
So masasabi niyo naman po talaga na very effective siya.
Oo, maraming gamot sa ano, maraming gamot sa acid reflux, pero usa na rin ito. Maganda.
Opo. Maganda po talaga siya.
Okay.
So maraming salamat po sa paggamit ng aming produkto at sa pagre-recommend sa ibang sana po mas marami pa tayong matulungan gamit ang Truso.
Yes po, oh. Sige. Sige. Yeah. Oh, sana mas marami pang matulungan sa Truso.
Opo. So maraming salamat po, sir.
Okay. <laughs> Sige.
<laughs> God bless po.
Okay. Sige.